Uh, unang-una, ang uh, gusto nating malaman kung yung uh, anong otoridad meron si uh, uh, former Senator Trillanes para maglabas ng isang uh, uh, classified document, no? At uh, bakit kung talagang meron siyang authority sa I C C or uh, bakit pinayagan ng I C C ito para ilabas ang isang, uh, kung totoo yung isang uh, classified document na yon. Is Trillanes playing as the spokesperson ng I C C ngayon o ng gobyerno? Hindi po natin alam, no? Or ginagamit niya ang I C C as a political tool for his uh, political personal interest, no? Yun po ang malaking tanong dito. And uh, with regards naman, kung talaga pong uh, ganyan ang kahihinatnan ng ating uh, uh, serbisyo sa publiko for more than thirty-seven years, then uh, handa po tayong harapin, no? Talagang ganyan siguro ang pagseserbisyo sa public, no? Despite na nagserbisyo tayo for more than thirty-seven years hanggang ako'y mag-chief P N P. Handa po nating harapin, uh, harapin ng hamon na yan. So, hindi po natin yan kung authentic yan o hindi, no? At uh, isa pa po yan, ang matibay po nating sinasandalan yan at pinag, uh, matibay nating uh, uh, pinaniniwalaan dyan ay yung uh, pronouncement, ang salita ng ating uh, Pangulong B B M na sinabi po niya na hindi talaga niya uh, pababayaan maghimasok yung I C C sa ating bansa dahil meron po tayong perfectly functioning justice system, no, dito sa ating bansa. No, may isang malaking sampal po yan sa ating sovereignty at masampal din yan sa ating mga justices, no? Dahil meron po tayong uh, uh, batas dito at justice, perfectly functioning judiciary, justice system dito sa ating uh, bansa.
But whatever happens, sir, you mentioned na nakahanda po kayo harapin.
Yes, of course, no? Kung talagang sabi ko nga, kung yan po ang uh, kahihinatnan ng ating uh, more than thirty-seven years sa pagseserbisyo sa ating bayan, wala po tayong magagawa kung hindi harapin yan.